Hello kabayan! Ikaw ba ay nagbabalak na pumunta rito sa Europe at mag-travel at ma-fulfill ang iyong European dream? Gusto mo rin bang pumunta sa mga lugar katulad ng makita, no? Yung mga famous, mga iconic places gaya ng London Bridge or Big Ben sa London, Coliseo ng Rome, Italy, or yung Duomo sa Milan? Ikaw ba ay nagbabalak na pumunta sa Sagrada Familia sa Barcelona o Eiffel Tower sa Paris? Or gusto mo makita yung mga tulips sa Amsterdam? Well, unang-una niyong kailangang isipin kung mananakawan ba kayo. <laughs> Kasi dito sa Europe, usong-uso or madami naglipana ang mga pickpockets. Yes. Kung ayaw niyo mabiktima, sana makatulong ang video na to, mabigyan kayo ng tip, no, para maiwasan natin yung mga ganitong sakuna. Ako nga po pala si Nathaniel, ako ay nakatira dito sa Madrid at marami na rin ako mga lugar sa Europe na nalibot. 31 countries to be exact. As of this video, ayan. So, sanay na sanay na tayo sa pag-travel dito sa Europe at sa awa ng Diyos, hindi pa po tayo <laughs> nabibiktima ng mga pickpockets. Ayan. Pero meron akong kakilala talaga na nabibiktima sila ng pickpockets. Bakit nga ba sila nabibiktima ng pickpockets? Well, una-una sa lahat, yung mga syudades, mga cities dito sa Europe is very touristy, maraming tao. Napaka-diverse yan. Maraming mga turista na galing, syempre dito sa Europe, sa Asia, sa America. So, ang daming tao plus yung mga locals. Kaya nga minsan meron yung mga cities like Barcelona na parang ayaw na nila ng tourist kasi sobrang dami na ng mga turista doon. So, pagdating sa matataong lugar, minsan hindi mo na ma-avoid, no, na nandun ka sa matataong lugar. Pero meron halimbawa yung mga eskinita, streets na super busy, tsaka meron naman yung hindi super busy. So siguro itry natin i-check kung nasaan nga ba yung mga lugar dito na sobra talagang maraming tao, no? Halimbawa dun sa Eiffel Tower, sa harapan ng Eiffel Tower, madami, or yung surroundings ng Eiffel Tower, madami talaga. Kung kukuha ka ng pictures doon, talagang makipag agawan ka ng pwesto, ganyan. Pero pwede naman maghanap ng less crowded eh, no? Halimbawa sa harapan ng Coliseo sa Roma or sa mga street sa Barcelona, yung mga ganyan. Kailangan mo lang mapagmatsyag, no? Hindi lang yung pagvi-video or pag pipicture yung ginagawa mo. Kailangan mo rin pakiramdaman yung mga tao sa inyong paligid. Kung talagang hindi mo ma-avoid yung crowded, no? Yung crowded place kasi nga famous sila, no? Halimbawa, kung pupunta ka dun sa harapan ng, ano kasi pangalan nun? Dun sa Italy. <laughs> Nakalimutan ko na, Trevi Fountain, ayan. So, pag nandun ka sa harapan ng Trevi Fountain, talagang ang daming tao. So, siguro, pakiramdaman mo na lang sila and then pagkatapos nyo makakuha ng selfie, umiwas muna sa mga super crowded streets, ganyan. Ayan.
Pangalawa, i-check nyo yung bag ninyo. Hindi, kailangan nyo i-check if yung bag nyo is madali ba siyang malaslasan or manakawan, ma-open. Kailangan nyong isipin na ito ba yung tamang bag na kailangan kong dalhin. Napaka-importante kasi yon. And saan mo siya ipupwesto? Saan mo ilalagay? Pag ilalagay mo dito sa likod mo, it's not safe. Ayan. So, kahit sa side eh. Kung wala kayong mga kasamang, kung hindi siya crowded, pwede siguro sa side. Pero siguro mas maganda sa harapan. Or kung meron kayong sling bag or belt bag na nakalagay lang siya sa harapan, the better for me, no? Kasi alangan namang, <laughs> di ba? Yung mga iba pa naglalagay sila ng mga valuable items nila dun sa kanilang mga private parts, ganyan. Okay, karamihan sa atin, pag bago tayo sa lugar is like, ang tawag dito, parang turista na turista na turista yung peg natin. Which is sana wag tayong magpahalata na first time natin sa lugar. Like, wow, ang ganda naman dito, ang ganda, grabe. Halata nung first time. Yung palingon-lingon ka, ganyan. Kung <laughs> ano-ano yung mga pinaspansin mo, mga small details. Huwag tayong magpahalata. Parang siguro, ang tawag na to, we act na like locals. Yung parang, oh, this is not already your first time here, parang ganun. Although, syempre, kung pag makikita mo talaga yung mga magagandang lugar na nasa book mo lang nakikita, yung pinapangarap mo talaga, oh my God! Ganun. Pero wag masyadong obvious kasi hindi lahat ng mga tao dun sa places na yun ay mga turista. Sila po ay mga pickpockets, ganyan. Tayo po ay umiwas. Kung makapunta po kayo sa Madrid, meron silang yung parang dahon ng rosemary na binibigay nila sa mga naglalakad. Ayan. Ako kasi, kaya siguro hindi ako nabibiktima ng mga pickpockets is dinededma ko sila. <laughs> Medyo mataray kasi yung aking ano, yung parang outlook, yung appearance ko na pera lang naman ang gusto nila yun. Yun yun. Yun yun. So sa Madrid, meron yung rosemary na bibigay sila. Huwag niyong i-accept. The moment na kinuha niyo yung rosemary, para siyang small plant, no? Magbabayad ka na. So wag na wag kayong, kung hindi mo kilala, wag na wag mo siyang kukunin. Okay? Another thing is, pagtatawagin ka lang, "Hello my friend, how are you?" Ganun. Tapos hindi mo naman siya kilala. Sabi, sa isip-isip ko minsan, friend ba kita? Kilala ba kita? Di ba? It's obvious na meron siyang something na kailangan sa'yo. Magbebenta siya ng product or uutuhin ka, ganun. Well, hindi na lang pala pickpockets ang pinag-uusapan natin, no? Para makaiwas tayo sa mga <laughs> ganung mga klase ng tao. Huwag tayo masyadong madaling magbigay ng tawag dito, parang trust sa other people, okay?
Another thing is iwasang dalhin yung mga ibang hindi mo naman kailangan. Kung halimbawa lalabas kayo, maglalakad-lakad lang, magtu-tour, huwag mo nang dalhin yung passport mo unless kailangan sa mga entrances, no? Or yung lahat ng pera mo dalhin mo, hindi pwede yung gano'n. Iwan mo na lang sa hotel kung safe naman, no? Safe naman sa mga hotels, no? So, huwag mong dalhin yung mga valuable items mo, no? Mag-ingat sa mga pseudo accidents. Yung pseudo accidents is like, for example, kunyari may aksidente or may event na nangyayari, tapos makukuha yung attention mo, yung focus mo doon. Tapos parang they are playing lang pala, they are acting, tapos meron silang mga kasama sa likod or sa surroundings, tapos nag-act din sila na turista, ganyan. So, kailangan tayong mapagmatsyag. Halimbawa, may mga nagda-dancing-dancing, ganyan, kasi marami. Lalo sa Madrid, yung mga nag-acting-acting, yung mga nagtatumbling-tumbling dyan, huwag po tayong masyadong ibigay yung focus sa kanila, no? Kasi yun nga, yung sinabi ko nga, yung mga kasama natin, nakapalibot sa atin, hindi natin sila kilala, hindi natin alam kung turista ba sila or kasabwat sila, ganyan. Makipag-usap sa locals, usually ito yung ginagawa ko. Kung hindi ako nagre-rely sa Google or sa Google Map, sa mga locals ako nakipag-usap, nag-a-ask ng mga information or direction. Sino-sino ba itong mga locals na to? It's either staff ng hotel, mga gwardiya, mga naka-uniform like mga police or traffic enforcers, yung mga nagwo-work sa mga restaurants, mga nagtitinda, pwede na rin yung gano'n. Ayun. Basta yung parang feel mo is like nakatira sila sa place na yon for living. Yung meron silang ginagawa, may job sila, gano'n. Sila yung mga kausapin nyo. Like yung mga nag-work sa mga train station, yung mga gano'n. Ako usually gano'n eh. Kung yung mga taong naglalakad-lakad lang, hindi ko sila kinakausap or nag-ask ng question. Gano'n. Anti-theft bags. Well, balik ulit tayo dun sa bags. Very important din, meron din yung mga anti-theft bags na talagang quality, although yung iba may kamahalan. Basta pag pupunta ka sa mga department store or pagbibili kayo, meron yung mga bag na ganun, anti-theft. Mahirap silang i-open. Yung quality nila kasi maganda. So like hindi sila masyadong yun nga, nalalaslasan or very safe talaga, secured. Kasi yung mga bags na to ginawa na sila for protection, kumbaga, yun. So ayun lang yung mga maipapayo ko sa inyo ngayon. Marami na nga akong napuntahang mga lugar dito at parang lahat ng major cities napuntahan ko na. So, Like for example, pumunta ako ng Rome and dami ko nang narinig ng mga stories, no? From friends and other people na ganito nga yung nangyayari. So pagpunta ko doon, ewan ko, siguro kasi sanay na akong parang nakakita ako ng new place, lalakad-lakad lang ako, hindi ako yung parang, yun nga, parang <laughs> paturista yung peg, ganyan. So, kayo din mag-ingat kayo. Ang purpose lang naman ng video na to is para to warn you, no? To be cautious here in Europe na hindi lahat ng mga tao po dito is may magagandang intention, no? Kailangan natin maging aware sa ating kapaligiran at mapagmatsyag. Yun lang. Kasi kung halimbawa, nabiktima tayo, ang hirap eh. It will cause the delay, stress, and everything, no? Halimbawa, nawala yung passport mo kasi ninakaw, anong gagawin mo, di ba? Mag-extend ka, pupunta ka pa ng embassy, ganito, ganyan, magre-report ka pa sa police. So, maraming makakancel ng mga future plans mo, yung events, ganyan. Ang hirap, mahirap yung gano'n. So, to avoid yung ganyong situation, kailangan nating maging mapagmatsyag. Kung nagustuhan mo ang video na to, please hit the like button and you can share it also para sa mga kapwa natin Pilipino na gusto mag-travel dito sa Europe or mamuhay man dito. Kahit yung mga locals doon, <laughs> nabibiktima din lang sila. So, kailangan natin mag-ingat. Doble o triple, the better. Ayan. Maraming maraming salamat. This has been Nathaniel and see you sa aking mga next videos. From Madrid, Spain, hasta luego!